Babae, patay sa pananaga ng lasing na kapatid sa Lake Sebu, South Cotabato. Isa pang kapatid sugatan. Nangyari ito sa Barangay Lamdalag alas 3:30 ng hapon nitong Sabado, Hulyo 5. Sa inisyal na investigasyon ng Lake Sebu Municipal Police Station, lumabas na dumaan ang suspect na si alias Bonifacio, 46 anyos, isang magsasaka at residente rin ng nasabing barangay, sa bahay ng mga biktima na sina alias Gina, 40 anyos, at alias Sigal, 62 years old. Napag-alamang lasing at agresibo umano ang suspect nang mapadaan sa tapat ng bahay ng mga kapatid nang sawayin siya ng mga ito. Bigla raw itong nag-amok at pinagtataga ang dalawang gamit ang isang bolo o lagaraw. Nagtamo ng matinding sugat si Gina na agad nitong ikinasawi, habang sugatan din si Siga na agad namang isinugod ng mga kaanak sa Lake Sebu Community Healthcare Complex. Boluntaryo namang sumuko sa PNP ang suspect sa tulong ng isang dating opisyal ng barangay. Inihahanda na ang kaso laban sa kanya. Patuloy pa na hinahanap ng mga otoridad ang ginamit na patalim sa krimen na hindi nakita sa crime scene.